Lahat tayo ay nakaranas na ng kasinungalingan. Malaki man o maliit, ang pagsisinungaling ay bahagi ng pakikipag-ugnayan ng tao. Mahalagang matutunan ang tungkol sa wika ng pagsisinungaling. Nakakatulong ito sa atin na mabuhay sa isang mundo kung saan ang panlilinlang ay madalas na nakatago. Sa pamamagitan ng pag-unawa sa mga senyales, mas mapagtatakpan natin ang katotohanan mula sa kasinungalingan. Ang mga sinungaling ay madalas gumagamit ng mga espesipikong taktika sa pananalita. Ang isang karaniwang senyales ay ang paggamit ng mga salitang hindi pinaikli. Halimbawa, ang isang sinungaling ay maaaring magsabi ng "hindi ko ginawa" sa halip na "di ko ginawa." Ang formal na pananalitang ito ay maaaring isang pagtatangka na magmukhang mas kapani-paniwala. Isa pang senyales ay ang labis na paggamit ng mga salitang naglalayo sa sarili sa pangyayari. Ang mga sinungaling ay maaring tumukoy sa mga tao o pangyayari sa isang malayong paraan, iniiwasan ang mga panghalip o mga espesipikong detalye. Bukod pa rito, ang mga sinungaling ay maaring gumamit ng mga kwalipikadong pahayag para mas maging kapani-paniwala ang kanilang mga kasinungalingan. Maari silang gumamit ng mga pariralang tulad ng "sa totoo lang" o "sa pagkakaalam ko" para magdagdag ng sinseridad sa kanilang mga pahayag. Bigyang pansin ang mga senyales na ito sa pananalita, dahil maaari itong maging malakas na indikasyon ng panlilinlang. Isipin ang isang senaryo kung saan ang isang katrabaho ay inakusahan ng pagnanakaw ng pera sa opisina. Kapag tinanong, maaari nilang sabihin, "Sa totoo lang, wala akong ideya kung ano ang pinag-uusapan mo." Ang paggamit ng "sa totoo lang" ay isang pulang bandila. Ito ay isang kwalipikadong pahayag na naglalayong magdagdag ng kredibilidad sa kanilang pagtanggi. Sa isa pang halimbawa, maaring may tanungin tungkol sa kanilang kinaroroonan noong nakaraang gabi. Ang isang hindi tapat na sagot ay maaring, "Kasama ko lang, alam mo na, mga kaibigan." Ang paggamit ng malabong lengguwahe tulad ng "alam mo na" at "mga kaibigan" ay isang pagtatangka na iwasan ang pagbibigay ng mga espesipikong detalye na maaring magbunyag ng kanilang kasinungalingan. Seksyon 4, Ang Sikolohiya ng Panlilinlang, Bakit nagsisinungaling ang mga tao? Nagsisinungaling ang mga tao dahil sa iba't ibang dahilan, mula sa pagprotekta sa sarili hanggang sa pagprotekta sa iba. Minsan, ang mga kasinungalingan ay dahil sa kagustuhang maiwasan ang parusa o negatibong kahihinatnan. Sa ibang mga kaso, ang mga tao ay maaaring magsinungaling upang makakuha ng kalamangan o manipulahin ang isang sitwasyon para sa kanilang kapakanan. Ang takot sa paghatol o pagtanggi ay maaari ring magtulak sa mga tao na magsinungaling tungkol sa kanilang mga nagawa, karanasan, o kahit na ang kanilang mga nararamdaman. Ang pag-unawa sa mga motibasyon na ito ay maaring magbigay ng mga pananaw sa mga dahilan sa likod ng mapanlinlang na pag-uugali.
Seksyon 5, Ang epekto ng kasinungalingan, mga bunga at pagsasaalang-alang. Ang mga kasinungalingan, anuman ang kanilang motibasyon, ay maaring magkaroon ng malaking epekto. Sa personal na antas, ang mga kasinungalingan ay maaring makasira ng mga relasyon, makasira ng tiwala, at lumikha ng isang kapaligiran ng hinala. Kapag nabunyag ang mga kasinungalingan, maaari itong humantong sa mga damdamin ng pagkakanulo, galit at sakit. Sa antas ng lipunan, ang mga kasinungalingan ay maaring magpahina sa mga institusyon, makasira ng tiwala ng publiko, at lumikha ng pagkakawatak-watak. Ang pagkalat ng maling impormasyon at disinformation ay maaring magkaroon ng malawak na epekto na nakakaimpluwensya sa opinyon ng publiko at humuhubog sa ating pag-unawa sa mundo. Mahalagang magkaroon ng kamalayan sa epekto ng mga kasinungalingan at magsumikap para sa katapatan at transparency sa ating mga pakikipag-ugnayan.